Alright, welcome back mga kababayan dito po sa ating munting YouTube channel, ang NARDZ TV51. Pag-usapan po natin muli mga kababayan ito pong ginawang rally ng INC sapagkat marami po ang nagtatanong dahil bakit daw po ang rally ng INC ay ginawa na lang dalawang araw. Dahil ang pagkakaalam po talaga, ito po ay tatagal ng tatlong araw. O ito po pala ang dahilan mga kababayan kung bakit hindi na nila itinuloy ang ikatlong araw sana na kanilang isinasagawang rally. Pero bago po tayo magpatuloy mga kababayan, kung hindi po pa kayo nakapag-subscribe, abay huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para po ma-notify po kayo ni YouTube sa ating po mga upload na reaction video dito lang po sa NARDZ TV51. At i-follow nyo rin po ang ating pong Facebook page, ang NARDZ TV 51 din. Mayroon din po tayo dyan sa Facebook page po natin. Ayan. Ito, sige na. O, ganito po pala yan mga kababayan. Ito po ay galing na po mismo kay Ka Tunying mga kababayan. Doon po sa kanila pong programa na Dos por Dos. Doon nga po ay tinalakay niya ito. Panoorin po natin mga kababayan.
Ni Cristo ang nabigla. Nabigla doon sa sinabi niya dahil hindi naman yun ang paksa ng kanyang tatalakayin dapat. Kundi ang tungkol sa, hanggang bago umakyat pala si Senator Imee Kumbachero, eh nire-remind siya na, oh, stick with the topic ha.
Tinigil tuloy.
Ang topic ay General Appropriations Act lang. Yung ibang mga speakers dito mula pa kanina at pati mga speakers kahapon ay walang binabanggit tungkol sa destabilization, papabagsak sa gobyerno.
Budget lang. Ayan.
Ang totoo nga eh ayaw ng INC na pabagsakin ng gobyerno, hindi ganoon ang layunin. Hindi ganoon ang layunin. Eh umuo naman daw.
Oo naman. Eh, kaya lang, eh, yung pala mismo, laman ng kanyang speech.
Umuo naman daw. Oo, kaya ang nangyari, Kumbachero, nung pagkatapos nung speech, hindi naman siya binastos, hindi naman siya pinatulan ng
Nakasulat. Nakita, may video pa nga na kinakamayan siya nung mga nandun sa rally hanggang sa makababa siya. Pero yun eh, respeto.
Respeto na lang yun. Tapos eh, saka hindi siya papatayin ng mikropono doon. Baka sabi ng iba, ba't hindi niya pinatayin ng mikropono? Oh, eh, hindi naman ganun. Hindi naman ugali ng Iglesia ni Cristo yung ganun.
At hindi maganda. Kahit sino ay hindi magandang gawin yun. Yung bigla na lang papatay.
Papatayin.
Inimbita mo para magsalita, tapos papatayin mo na.
Tapos papatayin ang mikropono. Eh, ang nangyari po, pagkatapos nun, ay Baklas na, uwian na.
Uwi na.
Eh, kasi baka biglang yung ibang na-agitate doon, eh, gamitin pa yung mapayapang pagtitipon, inumpisang mapayapa, napakaganda naman nung, kita nyo naman, eh, napakalinis nung Luneta, pag-alis na pag-alis ng mga kapatid, eh, uwian na.
Uwian na.
Uwian na. Eh, yung,
Baka kasi may magsamantala at biglang may magsisigaw doon na tara na sa Malacanang!
Yung mga ganon, Eh, ang dali-daling mag-agitate.
ang problema.
Eh, hindi.
Kaya
Inagapan ng pamamahala ng iglesia.
Nadismaya po ang INC sa ginawa ni Imee Marcos.
Inagapan ho yan.
O, biro mo, nasa papaakyat pa lang pala siya ng hagdanan, eh, pinaalalahanan na siya na mag-stick lang tayo mag-focus lang tayo sa topic na doon tayo magpo-focus sa General Appropriation Act, mga kababayan, at sa pag-imbestiga sa ito nga pong flood control projects na ito ay sana ay maging transparency. O, ito po sana ang dapat lang maging topic ni Imee Marcos. O, ni, tinanong pa nga siya eh, umuo naman daw. O, umuo pa siya. Pero laking gulat nga po daw ng mga INC, eh pagdating niya na doon, abay iba na. Iba na ang kanyang pinagsasabi. Doon eh, binakbakan niya na si PBBM. Siniraan niya na ng siniraan at ipinahiya niya sa harapan ng maraming kaanib sa INC. O yan, kaya po ikinagulat po yan ng INC. O, kaya po pala, hindi na nila itinuloy ang ikatlong araw. O kasi pagkatapos nga daw mag-speech ni Imee Marcos, nag-uwi na. Ayan. Nag-uwi na mga kababayan. So, marami naman nagtatanong, sabi, eh, ano lang yan, kunwari lang daw. Kasi nakita nila sa video rin, may lumabas na pinagkakamayan siya ni Marcos pagkatapos niyang mag-speech doon. O, niyakap pa siya ni Marcoleta. Eh, siyempre, hindi naman siya babastusin ng mga kaanib sa INC, mga kababayan. Yun nga, mga kababayan. Siyempre, hindi naman siya babastusin ng mga kaanib sa INC. O kaya, kung tutusin, pwede siyang patayan ng mic doon. Pero hindi naman gagawin ng INC yun. <laughs> Hinayaan na kaya ganyan, hinayaan na lang siya. O, tapos eh, pagkatapos nga niya mag-speech, ayun, pinagkakamayan siya ng mga kapatid doon. Eh, siyempre, yung mga kapatid niya yan, eh, ano yan eh, yung mga INC friendly yan. O, kakamayan ka naman yan, siyempre. Hindi ka naman babastusin ng mga yan. O, kaya ganun pala ang nangyari, mga kababayan.